Hello mga ka-trending! Welcome back to Z K Trend. Darren, binuking ang DonBelle na palaging magka-holding hands sa set ng kanilang teleserye. Tila ay may alam itong si Darren patungkol sa estado ng relasyon na Donny at Belle ngayon. Makailang ulit na ngang ibinuking ni Darren ang DonBelle. Ang latest nga ay sa isang live ni Darren na kung saan sinabi nitong palaging magka-holding hands ang DonBelle sa set ng teleserye nilang Can't Buy Me Love. Marami ngang mga publics ang kinilig sa pagbuking na ito ni Darren sa DonBelle.
Madami-dami na rin ang
Madami-dami ring sinabi si Do- Darren patungkol nga sa teleseryeng Can't Buy Me Love. Kaya naman halina at panoorin natin ang kabuuang sinabi ni Darren.
Set?
Sa set, siyempre ano, magka-holding hands. <laughs> Hindi, joke lang.
Ayun na nga po.
<laughs> Hindi, joke lang.
<laughs> Bukingan pala 'to 'no?
Oo, 'no? Pero hindi, sa set po siyempre, um, everyone's very professional aside from Donny and Belle.
<laughs>
Lahat po kami parang isang pamilya lang talaga, isang barkada.
Yeah.
Um, nagyayayaan na kumain, um, in between breaks, kapag dinner break, magkakasama po kaming kumakain lahat.
Mm.
Tapos, ano pa ba? Um, everyone's always helping each other out. Kunwari may mga mabibigat po na eksena, parang andyan lang kami for everyone, for each other to kind of guide each other along the process of the scene, especially our directors po.
Mm. Mm. Right.
Yes.
Grabe, talagang collaboration between the artist and the production talaga for set.
Sa set, siyempre, ano,